Walang karapatan ang China na maglagay ng anumang harang sa teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito ang deklarasyon ng mga senador kasunod ng report ng Philippine Coast Guard na naglagay ng floating barrier ang China sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Kung si Senate President Juan Miguel Zubiri ang masusunod ay gusto nitong putulin at tanggalin agad ng Philippine Coast Guard ang floating barrier dahil sa paniniwalang iligal ang pagkakalagay nito sa teritoryo ng Pilipinas. Hindi lang ito upang igiit ng Pilipinas na ating teritoryo ang Bajo de Masinloc, kundi para din sa kaligtasan ng ating mga mangingisda na nagtutungo sa lugar. Sa panig ni Senador Francis Tol Tolentino na siyang chairman ng Senate Special Committee on Admiralty Zones, pabor ito na tanggalin ang floating barrier dahil bawal maglagay ng palatandaan na ito ay isang restricted zone. Ang Pilipinas lamang ang maaaring maglagay nito kapag may oil spill sa lugar. Labag umano sa international law ang paglalagay ng floating barrier ng China kaya dapat na itong tanggalin. Giit ni Tolentino, ang Bajo de Masinloc ay one hundred twenty nautical miles lamang ang layo sa lalawigan ng Zambales. Tama lang umano ang ginagawa ng Philippine Coast Guard at kanilang inaalalayan ng ating mga mangingisda na nagtutungo sa Scarborough Shoal na isang mayaman na fishing ground. Inulit naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang linyang hindi gawain ng isang kaibigan, kundi gawain ng isang bully ang mga ginagawa ngayon ng China sa West Philippine Sea, lalo na ang kanilang pagsira sa mga bahura o mga coral reefs at pinakahuli ang paglalagay ng floating barrier sa Scarborough Shoal upang hindi makapasok ang mga kababayan nating mangingisda sa lugar. Para sa M B C Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.